Hi guys. Ah, ang ganda ng panahon ngayon guys. Ang init. So ngayon pala guys, iba-vlog ko itong kamote namin na hindi namin na hinaharvest. So ito pala siya guys, yung kamote guys. Nasa mga thirty acre, acres ito guys. Ito. Pero hindi na haharvestin namin. Kasi yung kan guys, sabi nila yung kan parang may sakit. Pero yung naghuhukay kami ngayon guys para pangkain. Ito siya guys oh. Ang ganda pa naman oh.
Nay, hoy. Dire.
Ang dami. Ito siya guys oh. Hindi lang kalakihan, pero marami. Hmm. Oh, ang dami guys oh. Sayang lang ito. Ina-abandon na oh. Ito guys oh. Ang, ang gaganda.
Ano nagaduli?
Hmm. Ito guys oh. Ito yung hindi na namin hinaharvest guys. Ito. Ang dami. Ito yung rason nila guys, yung may-ari. May sakit daw siya guys, kamote. Pero sa tingin ko guys, ang ganda pa naman. Hmm, tingnan nyo. Ito siya guys. thirty acres na kamote guys. Hanggang doon yun sa dulo guys, oh, yung may green na makita nyo. Kamote yan guys lahat. Saka yung andun pa dyan sa kabilang bundok. So guys, sayang. Kaya nga nagkukuha kami guys para i-ano namin guys, pangkain saka yung iba iuwi namin sa bahay. Tapos yung iba paano namin kung may gusto kong kuan guys, bibili.
Ito siya guys, oh. Hindi ako eksperto nito guys, pero ewan ko kung bakit sabi nila na may sakit daw ito guys. Hindi ko, wala kasi akong expertise sa kamote. So kaya na lang mag ano guys kung um, bakit ayaw nila itong uh, parang ano guys, I mean uh, inaabandon ito guys. So dapat ito sana nung nakarang buwan pa ay haharvestin, pero yung nagdala sila ng sample doon sa store, kahit kunting may ano lang guys, may sira, ayaw na. Ito siya guys, oh. Ganda pa ng kamote. Ito, ito oh. Hmm? Sa ta, ano guys, oh. Hmm. Ewan ko kung anong sira yung sinasabi nila guys. Ito. Hmm. Sa ang babaw lang. Ito. Ang babaw lang talaga. Mm. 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 Ito, ang ganda. Pero kami ngayon guys, nagsamantala kami ngayon. Makuha kami ng kung pangkain namin bago ito aararuhin guys. Pero ang dami talaga. Malaking pira ito guys. Malaking lugi yung ano namin ngayon. Pinakamaliit na yung kuan guys. Ano na alayo? Pintas. Ah, yung bunga andun lang sa gilid, isang side lang.
Tani. Mm.
Ito, tingnan nyo. Mm. Yan yung kuan guys, master na parahukay.
Oh, sila.
Uh, master na master. Mm. Guys, oh, paspas. Huwag mo na isama yung maliit masyado ah.
Mayat.
Pangit yan, huwag mo na isama. Hindi na maraming makuha. Huwag mo nang kunin ito oh. Hmm, sobrang liit ito. Bakit?
Pala ko ma.
Ha?
Pala.
Kuma. Tini, pangat pakastekan.
Yung ulam ni.
Ayan. Tingnan mo yung, ito yung loob niya guys oh. Bali, purple yung loob niya. Hmm. Ang tamis nito guys. Pero yung kasi yung nagkaano do sa store guys na pagdidelivera namin, yun nga yung ayaw nila yung ganito yung balat.
Hmm, okay naman. Yung amoy na maganda naman. Hindi naman yung problema. Ito. Mm. Mm. So mag-ano kami guys, maghuhukay. Ah. Hukay, hukay.